Tinatanong mo lang kung may maintenance ka.
Duda ako ah.
Red Horse lang po araw-araw.
Ano? R X?
Araw. <laughs> Wait. Ah, hindi na kailangan ganyanin. Sa kanan ako niyan kasi meron akong ano eh. Ay, ito. Relax lang pre ah. Huwag mo masyado isipin yung mga ano, nakaraan. Ah.
Bakit nakapila naman talaga ako? Ano gusto mo? Dumikit ako. Hindi nakuha ng kayo ng dugo doon. Ako hindi ba? Di ba narinig mo ba sabi nga nila, unahin daw muna ang ano, dugo. Ay ano, B P, ano, B P, hindi pa.
Okay lang yan. Sasal mo muna. Namimbang na ako kagabi.
Then, maki, pwede makiusap. Matigas yun eh.
Okay, nagtanggal na ako ng ganyan kasi nga.